Hello guys, diyan na po sa isa na akong gibutangan og vendo wifi. Ani, akong i-check kung sa problema diri mo tana ko sa gibutangan nako. Tara. Mao ni siya, guys. Oh. Ayan ang antena. Antena. Check na ako kung naa bay problema ni wa. Grabe kainit ah. Tabunan ng tindahan kay grabe kainit. Murag mingaw man ning lugar diri. Balhinay siguro na ako ni nga vendo. Mingaw man. Pende pa ni pangutanon pa na akong tagya sa balay. Kung gibilinan kung abay customer o wala. Mingaw, ma'am.
Mingaw kaayo.
<laughs> Wala. Shh!
Kanang dapat ibutang na nimo, boss, kana kini mga paradahan, no?
Oh. Ay, piso wifi na, boss.
Lagi. Sige lang, kaya ato lang ng Ato lang ng kuan ma'am, after one month.
Ah, sige lang. Oh, sige.
Oh, desisyon na na. After one month. Ang kanang imo mga customer diri dili gyud mohulog.
Dili kay naa na daw sila load, boss, tag one week, one week.
Tag one week gyud nilang load, so i-transfer nato na.
Dito, dito.
After one month ato lang ng kuanan.
Sa ila isa madam, ilutan man nag-load man gud mi, nag-load na daw siya.
Oh.
Kuan, kani tawag ani kani one week, one week.
Ah, tag one week ilang load sa kuan, cellphone, silang SIM. Unang di na sila mohulog ana. Sige lang, ato lang ang desisyonan, ma'am.
Sige, boss.
Ha? Oh, pag after one month, oh. Sige, hapit naman sila na mag one month.
Ah, sige lang.
No, hapit na mag one month, no?